For today's video mga angkol, yari yata tayo kay Mrs. kasi sira yung salamin niya. Kaya intro, pasok! At ayun na nga mga angkol, alam na nga ni Mrs. na sira yung salamin niya. Kaya naman gumawa na lang siya ng mga gawaing bahay para hindi niya maramdaman yung sakit. Medyo behave lang tayo dito mga angkol kasi baka tayo mabojak ni Mrs. Bawal dito ang paloko-loko mga angkol, lalo't wala naman sa budget ang pampagawa ng salamin. Pero ang totoo niyan mga angkol, wala naman ni isa sa amin na nakasira ng salamin niya. Ang totoo niyan, talagang marupok na yung frame ng salamin niya. Kaya naman wala na nga tayong no choice kahit wala naman talaga tayong budget mga angkol. Yun nga lang, hindi po pwede kasi na wala siyang salamin kasi sasakit ang ulo niya. At ayun na nga sa puntong yan mga angkol, ay nagpaligo na nga kami ng mga bata. Bali, isasama na rin namin sila sa pagpapagawa ng salamin. Yun nga lang, sa loob lang sila ng sasakyan at bawal silang lumabas. Sa pagbibihis nga at pag-ayos ng mga gamit ng mga bata mga angkol, ay umaabot nga kami dito ng mahigit isang oras. Kaya naman tulong na lang kami ni Mrs. sa pag-aasikaso sa kanila. At habang naglalagay nga si Mrs. ng tubig sa mga bote, ako naman ay nag-aayos pa ng mga gamit na dadalhin namin. At ganito nga pala ang routine namin mga angkol sa tuwing kami aalis ng bahay. Hindi pa nga kami nakakaalis ng bahay mga angkol, pero ang pormahan namin ay parang pauwi na. At konting saglit na lang yan mga angkol, kami nga pala ay tapos na. Maganda sana tong transition na to mga angkol, kaso nga lang hindi sila lumaktaw sa cellphone kaya hindi ko na tinuloy. At dahil nga pala Sunday itong video na to mga angkol, kami nga pala dito ay nagsimba muna bago kami pumunta sa pagawaan ng salamin. At pagkatapos nga namin humingi ng tawad mga angkol at magpasalamat sa Diyos, kami nga pala ay rekta na dito sa pupuntahan namin. Kami nga pala ay sumakay na ng sasakyan. At nung naikarga ko na nga yung mga bagahe natin mga angkol, ako nga pala ay nakaramdam dito ng gutom. Kaya naman nung nasa biyahe na kami mga angkol, bago dumating sa paggawa ng salamin, eh dumaan na nga kami dito sa Army Navy. Kung naka-follow at nanonood kayo sa mga videos namin mga angkol, eh makikita nyo yung separate video ko na kumakain ng mga pagkain na in-order namin dito. At habang na-order nga pala si Mrs. ng pagkain, balik tayo dito sa kotse. Itong tatlong to ay nagbubugbugan na pala sa likod. Huwag po kayong mag-alala sa kanila mga angkol kasi wala naman po nasaktan sa kanila at 100% po na supervise ko lahat ng galaw nila. Bali dito mga angkol, ay ramdam na ramdam ko na masaya sila kasi nakapasyal nga ulit. At nung napagod na nga sa kakalaro mga angkol, ay meron ditong isang batang umiiyak kasi nagugutom na. Maya-maya pa mga angkol, ay dumating na nga yung ating in-order na pagkain dito sa Army Navy. Meron tayo dito ng spaghetti meatball, sisig na may kanin, tapos french fries, at tapos yung parang rice toppers nila pero fried chicken yung nakalagay. Kaya naman nung nabuksan ko na yung mga pagkain na yan, ay naamoy na nga nila at agad-agad na nga sila nagtanggal ng face mask. At syempre bago tayo pumunta sa ating agenda ngayong araw, ay kumain muna tayo dito sa loob ng sasakyan. Bali syempre kagaya ng dati, dito na rin tayo kakain sa loob para naman wala na tayong problema pag nag-dine in. Dalawa lang naman ang option nila dyan mga angkol, kung magpapagutom sila o magpapakabusog. Ang medyo kakaiba lang dito sa Army Navy mga angkol, yung mga pagkain yata nila ay medyo spicy. Kaya naman merong mga pagkain dito na hindi nagustuhan ng mga anak ko. At fast forward tayo mga angkol, kami nga pala ay tapos na kumain at nandito na kami sa parking lot, inaantay namin si Mami. Bali, eto nga pala yung video ni Mami dito sa loob ng paggawa ng salamin. At ay na nga mga Angkol, sa tagal ng aming paghihintay kay Mami, eh nakatulog na nga pala ito si Bunso. Bali, oras na rin talaga ng tulog nila mga angkol, kaya naman binigyan ko na ng gatas si Boss Madam number 1 at itong si Kuya naman ay parang inaantok na dito sa likod. Maya maya pa mga angkol, ay dumating na nga dito si Macy, suot-suot ang kanyang bagong-bagong salamin. Ah, ang ganda ng bago mong salamin, parang hindi talaga masakit sa bulsa kung makangiti ka. Pero ganun pa man mga angkol, okay lang yon. Ang mahalaga ay meron na siyang bagong salamin at hindi nasasakit yung ulo niya kasi wala siyang makita. At sa puntong to mga angkol, kami nga pala ay pauwi na, pero sumaglit lang kami dito sa SM Rosario para bumili lang ng mga konting mga gagamitin sa school. At dito ko na nga tatapusin itong video na to mga angkol. Maraming maraming salamat sa inyong walang sawang panonood at pagsuporta mga angkol. See you sa next vlog. Okay.